Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Sir Ariel, magandang araw Pilipinas. Iminungkahi ni Senador Erwin Tulfo, pinuno ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development, ang pagbuwag sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps upang palitan ito ng mas produktibong sistema, ang pagbibigay ng puhunang pangkabuhayan sa halip na buwanang ayuda. Sa kanyang panukala, ipinaliwanag ni Tulfo na maraming benepisyaryo ng four Ps ang nagsasabing mas nais nilang makatanggap ng kapital para makapagsimula ng maliit na negosyo gaya ng sari-sari store, karinderya o online selling kaysa manatiling umaasa sa buwanang cash grant. Dagdag pa rito, nais rin ng ilan na mawala na ang stigma na tamad o pabigat ang mga four Ps beneficiaries. Ayon sa pinakahuling tala mula sa D S W D at P S A, sa buong rehiyon ng Mimaropa, tumaas ang bilang ng four Ps household beneficiaries mula one hundred sixty-nine thousand seven hundred seventy noong twenty twenty-three sa two hundred sixteen thousand nine hundred eighty households hanggang Mayo twenty twenty-four. Sa OrientalMindoro, bumaba ang bilang ng benepisyaryo mula fifty-three thousand eight hundred ninety-six noong Marso twenty twenty-three sa thirty-eight thousand five hundred twenty-six noong Agosto twenty twenty-three. Noong Mayo twenty twenty-four, na-authenticate ang twelve thousand seven hundred twenty-eight individual beneficiaries sa lalawigan sa pamamagitan ng PhilSys. Kasabay nito, sinuportahan ni Tulfo ang mungkahi ng D S W D na amyendahan ang Republic Act number one one three one zero upang alisin ang pitong taong limitasyon ng pagiging benepisyaryo sa four Ps. Kung hindi ito maamyendahan, tinatayang two point four milyong household beneficiaries sa buong bansa ang mawawala sa programa kahit hindi pa umaangat ang kanilang kabuhayan. Mula dito sa OrientalMindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco mula po naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.